Ex-girlfriend ni Dominic Roque nagsalita na sa engagement ni Dominic at Bea Alonzo. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nagsalita na ang aktres na si Michelle Vito tungkol sa nakaraan nila ni Dominic Roque. Noon ay nabalita nga na si Michelle ang naging nobya ni Dominic bago naging nobya nito ang aktres na si Bea Alonzo, ngunit walang naging kumpirmasyon sa parehong kampo kung totoo ito. Sa isang panayam ay sinagot nga ito ni Michelle Vito at inaming naging boyfriend nga nito si Dominic Roque ng ilang taon at taong 2019 sila naghiwalay. Hindi malinaw kung ano ang naging dahilan ng breakup ni Michelle at Dominic matapos ang matagal-tagal din nilang relasyon. Pare-parehong may kanya-kanya ng love life ang dalawa ngayon. Nakuhanan din ng reaksyon si Michelle sa engagement ng ex na si Dominic at Bea Alonzo. Ayon pa kay Michelle, masaya ito sa engagement ni Dominic at Bea. Deserve di umano ni Dominic Roque na maging masaya dahil mabuti itong tao. Ayon pa kay Michelle, "I'm happy for him, of course. Nung paano ko ba sasabihin ito, basta way way back ang gusto naman namin talaga sa isa't isa is maging masaya kami. Kung saan siya masaya, kung saan ako masaya. Ngayong ikakasal na siya, masaya ako kasi alam ko na masaya siya and deserve niya yon kasi napakabuti niyang tao." Nagkasama rin naman noon sina Bea at Michelle sa isang teleserye ng ABS-CBN at naging ate nito si Bea Alonzo.